Ito ang Lubao Minalin Santo Tomas Bypass Road. Ayon sa D P W H is currently working on the Bypass Road project aimed to connect the municipality of Santo Tomas, Guagua, Minalin, Sasmuan, and Lubao in the province of Pampanga.
Barangay Santo Tomas guys, no? Yung kinuha natin ng drone shots.
Sinasabi ng kalihim ng D P W H na si Roger J. Mercado na ang proyekto sa kalsada na kilala bilang Pampanga Southern Bypass Road ay marami ng taon ang pagsisikap ng D P W H Regional Office three upang matugunan ang pangmatagalang kasikipan ng trapiko sa Pampanga Major Road, kabilang na ang Manila North Road at Jose Abad Santos Avenue. Kaya tara, sana samahan niyo po ako muli sa aking panibagong adventure. Let's go! Umpisa na natin ang video.
So yun guys, good morning. Barangay Santo Tomas guys, no? Yung kinuha natin ng drone shot. So, uh, F Y I pala sa inyo, may ginagawang uh, bypass yung Barangay Santo Tomas. Ito along MacArthur Highway dito sa Pampanga. So yung papunta doon sa kanan, kabilang dulo is papuntang ano siya, uh, N L E X lang daw as per nung mga ni, nung engineer na nakausap natin. So wala pa silang idea kung ipa, ipagpapatuloy pa ba yung paggawa na yun. Hanggang kabila naman is papuntang uh, going to Lubao, Pampanga. So napakalapad siguro pag natapos yung proyekto na yun mga Karepsol, no? Uh, nasa mga ano, nasa mga six lane ang lapad ng kalsada na yun. Ay yung bagong bypass ngayon dito, Barangay Santo Tomas, Pampanga. So hindi ako sure kung anong nasasakupan nito, Apalit ba or San Fernando na. Mapapabilis na yung ano guys, transportation na naman dahil nagdadagdag na naman yung uh, government ng ano Pampanga ng uh, bypass road. Napakaganda na talaga at napaka-improvement na ng Pampanga. So kinuhaan natin siya ng drone shot para maano natin, maipakita natin sa inyo kung gaano kahaba yung natapos na uh, ginagawang bypass road ng Barangay Santo Tomas. So wala pa akong idea kung uh, kailan matatapos ang project na yan. So yan guys, no, uh, hanggang dito na lang. Ay, huminto lang tayo dahil tayo ay malayo pa ang pupuntahan. <clears throat> Going to Baguio pa tayo. So time check natin is seven fifty-seven in the morning. Yan, yan yung oras natin. So hindi ko pa sure kung anong oras ay makarating ng Baguio, kaya sinaglit lang natin yung ongoing ginagawa yung bypass road na yun to N L E X lang at N L E X to Lubao, Pampanga. Yan.
Vice versa. Mali, hindi naman siya masyadong kahabaan pala.